Ano ang pagdiriwang ng Diwali sa Hinduismo? Ang salitang Diwali ay nagmula sa salitang Sanskrit, Dipabali o Dipabali, na literal na nangangahulugang hilera ng mga lamparang luwad. Ang Diwali ay ang Festival of Lights na ipinagdiriwang sa India, Fiji, Malaysia, Nepal, Singapore at iba pang mga bansa sa silangan. Ang pagdiriwang ay ang pinakamalaki at pinakamahalagang pagdiriwang sa Hinduismo. Ngunit ito ay ginaganap din ng mga Budista, Sikh at Jain. Nagaganap ang Diwali sa gabi ng bagong buwan sa buwan ng Kartika, ayon sa kalendaryong lunisolar ng Hindu. Ito ay nahuhulog sa pagitan ng kalagitnaan ng Oktubre at kalagitnaan ng Nobyembre sa kalendaryong Gregorian. Ang pagdiriwang ay nangangahulugan ng tagumpay ng liwanag laban sa kadiliman, kaalaman laban sa kamangmangan at kabutihan laban sa kasamaan. Ang pagsamba sa diyosa na si Lakshmi, ang diyosa ng pagkamayabong at kayamanan, ay karaniwan sa panahon ng pagdiriwang ng Diwali. Pinalamutian at nililinis din ng mga tao ang kanilang mga tahanan, bumibili ng mga regalo para sa kanilang mga miyembro ng pamilya at mga kaibigan. Nagbabahagi ng mga matatamis at naglalagay ng mga ilaw sa kanilang mga bubong at sa paligid ng kanilang mga tahanan. Maraming tao ang nagbubukas ng kanilang mga pinto bilang isang imbitasyon kay Lakshmi na pumasok sa kanilang mga bahay. Ang mga kababaihan ay madalas na gumagawa ng magagandang pattern sa kanilang mga sahig at mga daanan bilang paghahanda para sa Diwali. At sa gabi ng Diwali, ang mga paputok ay itinatakda. Ang mga bata ay nakikinig sa mga alamat tungkol sa kabutihan na nagtagumpay laban sa kasamaan at ang pag-asa na nagtagumpay laban sa kawalan ng pag-asa. Ang espiritual na kahalagahan ng Diwali ay nag-ugat sa Atman, na kung saan ay ang Hindu na konsept ng lagpas sa pisikal na katawan at isip, ang dalisay at immortal na aspeto ng lahat ng umiiral. Ang Atman ay ang liwanag na mas mataas sa kaalaman na nag-aalis sa kamangmangan at gumising sa pakikiramay at pagkakaisa, at ito ay isang bagay na sinisikap na makamit ng mga Hindu at Budista. Bagamat sa cross-cultural, mayroong maraming iba't ibang mga interpretasyon ng Atman at magkakaibang mga kasanayan na nauugnay sa paniniwalang ito. Ang pangunahing idea ay pareho: ang tagumpay ng panloob na liwanag laban sa panlabas na kadiliman.
Ang pagdiriwang ng Diwali ay nagpapakita ng universal na pagnanais para sa kabutihan upang magtagumpay laban sa kasamaan at para sa kaalaman upang pawiin ang kamangmangan. Gayunpaman, ang mga huwad na Diyos ng Hinduismo ay hindi pinagmumulan ng kabutihan at liwanag. Si Lakshmi ay isang huwad na diyosa, si Vishnu at Krishna ay hindi ang mga bayani na ipinakita sa kanila. Hindi tayo makakahanap ng kaliwanagan sa pamamagitan sa pagtingin sa ating sarili. Sinasabi ng Bibliya na si JesuChristo ang katotohanan, Juan 14:6. Nasa Kanya ang buhay at ang buhay ay siyang ilaw ng sangkatauhan, Juan 1:4. Nagbabala si Jesus na mayroong isang liwanag na talagang kadiliman, Mateo 6:23. At pinayuhan tayo na mag-ingat. Kaya't mag-ingat ka, baka ang liwanag na inakala mong nasa iyo ay kadiliman pala. Lucas 11:35. Sa halamanan ng Eden, dumating ang ahas na may kasinungalingan at nagbigay ng kaalaman. Genesis 3:4-5. At nilinlang niya si Eva sa pagsuway sa Diyos na siyang tunay na pinagmumulan ng liwanag. Hindi ito katakataka sapagkat si Satanas man ay nagkukunwaring anghel ng liwanag. 2 Corinto 11:14. Ang punto ay ang mabubuting bagay ay kadalasang ginagamit ng masasamang espiritu upang linlangin ang mga taong may mabuting layunin. Ang liwanag at pag-asa at kaalaman ay kahanga-hangang mga bagay, mga bagay na nais ng Diyos na magkaroon tayo. Ngunit ang Diwali ay kumakatawan sa isang paghahanap para sa mga bagay na iyon sa maling lugar. Ang mga sumusunod kay Jesus ay magiging katulad ng taong bulag sa Juan 9 na ang mga mata ay nabuksan. Nabuhay siya noon sa dilim, ngunit ngayon ay nabubuhay siya sa liwanag. Kapag natapos ang pagdiriwang ng Diwali, ang mga ilaw ay namamatay at ang mga tao ay nagpapatuloy sa kanilang buhay. Ngunit si JesuChristo ay nag-aalok ng patuloy na liwanag sa kaluluwa na hindi kailanman mamamatay. Nagliliwanag sa kadiliman ng ilaw at hindi ito nagapi kailanman ng kadiliman. Juan 1:5.